Hello! Good evening everyone! So, ngayon, magluto po ako ng ginataang na papaya sa sardinas. So, ito, papakita ko sa inyo yung luto ko. Ito siya. Ayan. Kumukulo-kulo. Yan ay yung pangalawang gata pa lang yan. Wala pa po dyan yung ikala, ang unang gata. So, pinakuluan ko muna hanggang maluto yung, ano, yung, ang tawag dito, ang, mm, ang papaya. Tapos, pag naluto yung papaya sa ikalawang gata, dun ko ipapasok yung unang gata para pwede na siyang timplahin. Ayan, hintayin lang natin maluto siya, yung papaya. Titikman natin kung luto siya o pagluto na. So yummy! Para siyang sopas tingnan. Tingnan niyo. Diba? <laughs> Mukha siyang sopas. Mm-hmm. Saan natin siya ilalagay? Kita niyo ba? Ayan. <laughs> Ay, naka. Ayan. Malapit na siya maluto. Malapit na siya maluto. Malapit siya. Mga five minutes. Pwede na natin siyang ilagay yung unang gata para lumapot yung gulay natin. Mm-hmm. Anong gagawin natin ngayon, guys? May hugasan na naman ako kasi ginamit ko kanina itong hugasan. Ito. Ito, ginamit ko kasi kanina itong mga hugasan sa pagbalat ng papaya, tsaka ng tawag nito, ng nyog, ng ano, kinuskusan. Ito yung unang gata na inano ko kanina. Ang gi-, so, ginamit ko pala na gata ay, ang unang gata ay yung sabaw ng nyog. Kaya ito yung ano, sobrang lapot na siya. Dapat ganito lang siya konti. Ganito kadami lang ang unang gata. Tapos, doon na lang tayo bumawi sa ikalawang gata. Pero masarap to pag ganito kadami. Isang baon na siya ng, ng ano, ng, ng gata. So, lapot.
Mm-hmm. Sa huli, palagi, babalik-balik ka hanggang sa huli. Hanggang sa huli, palagi. Ayan, nakikita ba? Parang hindi makita yung luto. Kasi nakaharang. Madilim. Na dilim yung part natin. Ayan. Hindi mo nakikita yung luto. Timpla ko na siya. Titimpla ko na siya. Kung sa'yo. Wait lang ha. Baliktad. Ang hirap maging vlogger. Ang hirap magkapera. Ayan. Gumawa kang luto na nga ang papaya. Pwede na natin ilagay yung ayan. Mmm, sarap ng luto ni Nini. So, abang-abang na lang guys. So, yung mga gustong matuto ng luto ni Nini, ang, ang pagluto po ng ginataang papaya sa sardinas is, una is, ano, ng gigisa mo yung bawang tsaka luya. Tapos nun, sunod doon yung pasok mo yung sardinas, gisa din, tapos yung papaya. Tapos yon, pag naluto na siya, dun mo ilalagay yung ikalawang gata, yung papaya. Ang luto ng papaya, papaya na. Hanggang sa huli, kantahan natin para masarap lalo ang luto natin. <laughs> Hanggang sa huli, paulit-ulit. Paulit-ulit yung kanta. Walang alam kanta. Huwag na lang, baka umulan. Mm-hmm. Mm-hmm. Ayan. Tapos, lang guys. Inaayos ko yung gatong para maganda talaga siya. Lang. Inaayos ko yung gata kasi Ang apoy natin. Buksan natin yung lata. Para maluto talaga siya. Napapagod ang gata. Sobrang init. So, ayan na. May apoy na siya. So, ilalagay na natin ang unang gata. Let's do it! Here. Para siyang gatas. Mm. Tingin pa lang masarap na. So, comment lang guys sa mga pwede kong gawin. Kasi minsan wala akong maisip na i-vlog eh. Kaya, abang-abang na lang. Mm. La la la. La la. Lang ha. Dagdagan natin ng gatong. Para maluto talaga siya. Hindi siya maluluto pag konti yung apoy. Ay, yung gatong, apoy niya. Mm-hmm. Malapit na siya maluto. So, ngayon, ilalagay na natin yung ito. What's this? It's Magic Sarap. Ito yung nagpapasarap sa ulam natin. Diba? Right? So, ilalagay ko na. Magiging magic talaga siya. Magiging masarap kasi may magic sarap. <laughs> So, inubos ko siya. Hindi siya isang buong nilagay ko. Nilagay ko siya kalahati lang. Hindi siya buo. Lagyan natin ng asin. Tapos, pag kumulo na ito, doon na natin, ano, ng, tawag nito, ng iaahon. Ganito lang kadami ang asin natin. Kita ba? Konti lang yan ha. Akala nyo naman isang hakot yan. Konti lang. Yan. Dagdagan natin kasi parang konti.
So, pag kumulo na, okay na siya. Kaya lang natin ito. Mukhang bagal ng apoy nito. Wait lang guys. Dagdag na naman hugasan. Piniling. Parang konti yung gata. Meron siyang okra. Nilagyan ko siya ng okra. Pansin niyo, may okra siya. Lagyan ko siya ng okra. Sobrang lapot siya talaga. Tikman ko. Mmm, sarap. Masarap. So, yun lang guys. So, tapos na yung pagluto ko. Tinikman ko na siya. Tapos, luto na yung papaya. Then, okay na yung gata. Ayan na. Finished product. Paalam!